Yes! Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Ford Alabang. So magpapa-change oil tayo ng ating baby Raptor, diba? So sa mga um, may pangarap na gusto magkaroon ng sasakyan, itutour ko kayo ano yung mga sasakyan na pwede mong makuha, diba? So, eto. Ayan. So, Ford Ranger naman to. Sa mga mahilig sa pick-up. Ayan, oh. So, one point six million. Kayang-kaya, no? Ford Ranger. Tingnan natin kung may Raptor. Ayun, may bagong Raptor. Ito yung bagong labas ng Raptor. Ganda rin, no? Diba? May nakalock. Diba? Ayan yung Ford Raptor. Poging-pogi din, no? Yung bago. Ayan, Ford um, Explorer. Ayan. So, ang price niya is three point four million. Diba? Ang ganda, oh. Ayan natin loob. Para, na, para ka nang nasa eroplano. Ayan, oh. Diba? Grabe yung ano, view niya, oh. Ayan. Oh, ito naman, itong isa, itong Mustang. Yung Mustang, ayan. So, magkano yung Mustang? Tignan natin. Diba? three point six million. Ah, ayan, oh. Imaginein mo na lang, ikaw yung nagda-drive nito. Oh. Diba? Ayan, oh. Ford Mustang. Lahat posible. Basta maniwala ka lang, paniwalaan mo lang kung ano yung pinapaniwalaan mo, mangyayari yan sa'yo. At makukuha mo yan. Diba? Yes, maniwala ka lang na kaya mo magkaroon ng magandang results, lalo na kayang-kaya mo magkaroon ng kotse, 'di ba? Mangangarap ka lang din, taasan mo na. 'Di ba? Lahat posible. And lahat ng mga pinapaniwalaan mo, mangyayari yan sa'yo. Uulitin ko, lahat ng pinapaniwalaan mo ngayon, makukuha mo yan, mangyayari yan sa'yo. Kaya, taasan mo lang yung pangarap mo. Kasi darating yung time na kahit hindi tanggap ng utak mo ngayon, yung ganitong amount, three point six million, yung eto to, Diba? Yung Mustang, kahit hindi tanggap ng isip mo, dahil siyempre hindi ka pa sanay sa ganun amount, diba? Lagi mo siyang sabihin na makukuha mo siya, magkakaroon ka ng ganitong resulta, magkakaroon ka ng ganitong sasakyan, diba? Lagi mo lang sabihin. Kasi darating yung time, magmamanifest yan. Dahil ina-attract mo siya. Since magmamanifest yan, ina-attract mo siya, samahan mo ng aksyon, darating yung time, magugulat ka na lang one day, pagising mo, nagda-drive ka na ng sarili mo sasakyan. At hindi lang basta sasakyan, naka-Ford Mustang ka. Yes. Yes, tapos na ang change oil ni Baby R R.